Ang balo mahaba ang kwan. Basta sundan mong video. Stop mo na.
Ikaw pala driver dyan? Kaya pala.
Kumusta kayo, tatay? Ano? Marami na kayong kita?
Ha? Wala?
Parang,
Tigilan mo na, no? Wala pa nakuha?
ah, wala kayong mga uh, kwan.
Wala bang kita na?
Wala pa kayo nang pupuno na pang junk shop.
Wala pa. Ito pala, no?
Ah,
Malutong pa, tatlong piso na isang kilo.
dito. Yang bang kinikita niya, ano yun, yan, yan ang gina, na kanyang pang araw-araw na pagkain.
Nagbibili ko pagkain. Bili nga ako kagabi, dalawang kanin. Bili sa gulay. Ito ang lutong.
Pwede na.
Eh, paano ngayon? Wala pa kayong kita. Nag-almusal na ba kayo?
Mamaya na ako kakain pagka mayroon ko.
Ah, parang masama pa ang lasa niyo, tatay ah.
Hindi yung katawan ko.
Trangkaso kaya?
Pinipilit ko lang magkilos-kilos dahil pag hindi ko kilos ko, mabigat sa katawan.
Wow.
Magkano level, magkano sa mo sa mga dito. Saan kayo galing?
Well, galing ako kaming Batangas pa. Riverland dyan.
Ah, kay Juan.
Eh, napansin ko lang kayo, sige, lakad pa pa roon, lakad pabalik. Kaya tinanong ko na rin kung anong hanap buhay niyo. Ito palang hanap buhay niyo. Pag hindi kayo nakakuha ngayon, wala kayong kain.
Yan. Matulog na yun.
Tutulog na lang. Paano kung tulog mo lang kayong kain? Siyempre, hanggang
Hindi na. Tulog na lang.
yan o, tatay oh. Wala pang almusal bago masama pa ang lasa. Na daanan ko na ito kanina eh. Hindi ko ng jump shop. Nang gahanap ng hindi siya makakain hanggat wala siyang kita ng junk shop.
Ano pinantay mo?
Hmm. Paano tayo? Paano pagkuhan? Ayan, si tatay, oh. Ito pala ang hanap buhay niya. Pag walang may benta siya nitong mga junk shop na ito, hindi rin siya makakain.
Yan.
Eh, kaya ang dumaan kanina, ako'y napaawat. Nakadalawang balik na dito. Hindi ko na, ako'y nadaanan ko na din dati doon.
Hindi na, hindi na ako masyado umiinom. Ah, yun, pero
Yan naman tatay, kahit pa paano, bibigyan ko kahit pang, pang alm, kahit pa paano pang almusal man lang ni tatay. Makapan, pangtawid gutom lang ba? Masama pa ang lasa niya, tapos parang may trang, may trangkaso siya, tapos hindi pa daw nag-aalmusal. Kaya hanggang,
kaya ba ako ano, ano sa ngayon?
tatay, oh, ba't parang kayo niya, luluha kayo ah. Lakas, uh, pan na po.
Malikabok.
Relax po.
Parang kuwan, ano, yung parang gano'n ng plastic. Yung pinangbili niya.
Yan ah.
Ano
Ah, kaya ito tayo, kahit pa paano, ito makakatulong sa inyo, pangkain nyo.
Oh, salamat. Ingat ka lang ng mga niyo.
Ay lagi yung huwag kayo magpabaya sa huwag kayo magpabaya sa inyong katawan.
Puro gamot na, puro gamot na mga dito.
Bumili rin ako kayong gamot ng buwan para gumaling yung inyong, ano yung Biogesic.
Pero,
Ah, para may pinamig.
kailangan sa Biogesic,
Sakit ng katawan niya na.
Biogesic, Alaxan,
Tato yung sama pang lasa. Tapos wala pang almusal. Tapos kahapon, yung kita niya kahapon, nag-alangan pa ng alangan pang pangapunan.
Biogesic ko.
Kaya yun, lalong aawan mo si
Ayaw ko kunin yung kapatid ko.
tatay.
Ako na magpahinga muna sa akin. Ako na, ayaw.
Ah,
Mamadamay daw sila. Kaya talaga pag hindi pagkikita.
at ano pa pong pandati niya? Yan guys, yo, sa awa ko kay tatay. Kahit kaunting tulong, binigyan kong pangkain man lang, pang almusal, pang, pang tawid gutom man lang ba.
Uh,
Sa kuan, ay bihira nga lang ako makaabot dito sa Manila, sa Valenzuela. Kaya pag ako nakaabot dito, minsan nakikita ko sa tatay, dumadaan dito, ay wala nga hanap buhay niya. Pag walang may benta nito, wala siyang kita, wala siyang pangkain.
uh, uh.
Tapos doon na lang siyang tumutulog sa may bungad, sa may guard.
Tuloy, ah, dalawang linggo na ako natutulog dyan.
Guard.
Kagabi, lakas ng ulan, basa na naman ako. At yun na ako.
Ah, yan po, huwag mo kayo magpabaya, tatay. Mahirap ang buhay. Buti kung may, may malasakit lagi sa ating, ating malalapitan.
Ako eh. Wala, iba na mga kagawad dito, mga kapital ngayon, iba na, iba. Hindi kagaya nyo.
Sige tay, kaya pan muna ho kayo.
Ah, sige, salamat. Ingat ka.
Hmm, almusal muna kayo.
Ah, ingat ka.
Ah, sige ho. Ingat po kayo. Kain muna kayo sa labas.
Oo.
At tatay, pakakainin muna natin. Hindi pa raw nag-almusal. Ba yung apunan niya alangan pa.
Salamat.
Wala pa rin kita dyan. Wala pang kita siya dito sa kanyang junk shop. Sige po tay, ingat, ingat po.
Ingat ka. Salamat.